Hi guys. Yung sakura guys, oh. Wala nang dahon. Ah, wala nang dahon, wala nang bulaklak. Punta tayo sa work guys. Gustong gusto ko dito. Gustong gusto ko dito guys eh. Yung daan na to. Yan. Ito guys. Tingnan mo yung sakura guys. Dahon na lang. Yung lagi kong binibidyoan ko dito. Yun yun guys, oh. Almost dahon na lang guys. Naubos na yung bulaklak. Yan guys, oh. May bulaklak pa naman. Yan. May bulaklak pa siya. Pero almost dahon na. Marami ng dahon guys. Yan. Pero may maganda pa rin yung bulaklak niya guys, oh. May mga maganda pa rin. So, nalaglag na yung bulaklak niya guys, oh. Yan ang cherry blossom guys. 2 weeks lang siya. 2 weeks lang siya, nalalaglag na. Nalulungkot kay. So, tingnan mo guys, oh, maganda pa rin. May maganda pa rin. Itong puno na to guys, maganda pa oh. Yan. Yan, maganda pa siya. Pero halos dahon na lang. Ayan po guys. Nandito guys, oh. Meron pa siya konti. Yan na po guys. Thank you for watching. Bye.